Paniguradong makaka-relate sa susunod nating istorya ang mga kapatid nating busy sa pagtitisis. Alam niyo po bang hindi na lang toyo't kalamansi ang perfect partner ng favorite na siomai? Mayroon na kasing sumisikat ngayong flavored siomai sa Maynila. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Evan Tarinque.
Sabi nga nila, ang estudyanteng gipit, sa fried siomai kumakapit. Pero ang siomai na na-discover ko dito sa Maynila ay siomai with a twist.
Hindi na lang chicken wings ang pwedeng lagyan ng iba't ibang flavor. Dito sa Espanya Corner Adelina Street kasi, patok na patok ang bilihan ng siomai rice na may twist. Ang fried siomai kasi dito, nilagyan nila ng flavors. Kaya ng cheese, creamy garlic, buffalo, at Manila barbecue. Na-inspire kasi si Sander at girlfriend niya sa mga bilihan ng chicken wings sa U-Belt. Kaya naman nila naisipan lagyan ng flavors ang siomai.
Hilig po kami mag tiger wings ng tiger wings, mga chicken wings ng girlfriend ko. So naisipan po namin pag nilagyan namin ng sauce yung mga siomai, mga flavor ng tiger wings. Yun nga.
Sa halagang fifty-five pesos lang, may tatlong pirasong siomai ka na at Java rice pa. O di ba? Budget friendly para sa mga estudyanteng gipit. Pero ang magkaibigan na sina Crystal at Ayana ay naintriga dito sa flavored siomai. Lagi daw kasi nila ito nakikita sa TikTok, kaya nila gusto subukan.
Creamy garlic mushroom, and I only got it for fifty-five. And I got the cheese one, which is like also fifty-five.
Dahil nga kakaiba at budget friendly, ay kahit maulan pinipilaan pa rin yan.
Tikman natin kung talagang sulit nga itong fifty-five pesos na flavored siomai. Creamy na creamy ang sauce nitong garlic, itong creamy garlic mushroom. Na saktong-sakto sa panlasa, lalo na sa mga katulad kong picky eater. Masarap din itong cheesy flavor, itong cheesy flavor nila. Talagang cheesy cheesy yung flavor. At syempre, panalong-panalo yan with Java rice. Nakakatuwang isipin na kinalakihan natin pagkain ay pwede pang ma-improve. Sino mag-aakala na ang dating Toyo Mansi ay may iba't ibang flavor na? Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.